Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Uh, sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituro ko po sa inyo lahat ang aking manalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. Na lahat ng mga panggamot ng mga orasyon dito po lamang at tutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan at pakiingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso at isipan at panatiling mapakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan, at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang susukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Uh, shout out muna kay Erlindo Palisok, Bike Tayo, commented. Uh, Shirley Aurora from Bicol, Ryan Abisti, Unix Binadin, Gerardo Jimenez, Ardel Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, uh, Robin Mantanilla, Marlon Hoyoy De Rosario, Joel De Rosario, Pagkagat ng Dilim, commented, Janice Nolo, Arnid Riano, Pantaleon O B S, Lordan Buo, commented, Aljon Puod, Andong Kologi, Tani Gianan, Marvin T V, Colo T V, Robin Mantanilla, Rons Marcelino, Ronald Satur, commented, uh, Ronel Landran, Jess B, Yamasia, Tripoli, commented, Nestor Ramos. Uh, sa mga hindi ko pa nabanggit po ay shoutout po sa inyong lahat. Sana po Diyos na po ang balang magagabay po sa inyo at sa inyong mga ginawang makabutihan. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay orasyon ni Jesucristo para sa nalalabong mga mata. Marami pong kaparanan po ang nalalabong mata, maraming uh, orasyon po na magagamit po. Pero yung binibigay ko po mga orasyon sa inyo ay napakamatibay po na orasyon po. Uh, subok na subok na po na aking ginagamit po. Uh, pagkakaloob ko po sa inyo uh, kasi ang Hiwaga ng Pangasinan po ay napamahal na po sa inyo. Kahit na kunti-kunti lang po ang mag-subscribe po, uh, hindi pa rin po ako nawawala ng pag-asa na babalik-balikan nyo po itong aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, na uh, mag-subscribe, mag-like and share. Napakalaking uh, napakalaking uh, salamat uh, sa inyong lahat. Uh, napakabuti po ninyo. Uh, sana po uh, mag-subscribe, like and share po kayo at um, ang ang papalit po sa inyong ginagawang mga kabutihan po ay uh, marami pong grasya na darating po sa inyo. Sana po maunawaan po ninyo na ang kapalit po ng iyong ginagawang kabutihan po sa akin po ay maraming uh, maraming grasya po na darating po sa inyo. At Diyos na po ang bahalang gagabay po sa inyo lahat. Uh, ang orasyon ni Jesucristo para malabong mata po ay magdasal po ng isang Ama Namin. Sunod po yung orasyon po. Uh, ibulong sa pasyente ng tatlong beses, sa ihip po sa ihip ng tatlong beses sa mata ng pasyente habang ito'y nakapikit, at ihip din sa tubig ng tatlong beses at ipainom sa pasyente. Magtira ng konting tubig at basahin ang dalawang bulak na pil, uh, dalawang bulak na bilog. May bulak na bilog po na kung po nabibili po na bulak po. Uh, at itapal sa mga nalalabong mga mata sa loob ng sampung minuto. At pagkatapos ng sampung minuto, pwede na pong tanggalin po. Uh, ang paggawa po ng ganito pong usapin po ay kahit sa isang linggo po, tatlong beses po gawin po. At uh, maasahan po ninyo na uh, ang malalabong mata po nyo ay lilinaw po at titingin po sa akin na uh, magpapasalamat po. Mm. Sana po uh, pakiingatan lang po, lamang po ito at uh, kwan po. Ang orasyon po ito, napakabisa po ito. Marami na po akong binigyan po ito na uh, wala pong nagsabi na kwan po, uh, ito po ay epektibo na one hundred percent po ito na aking ibabahagi sa inyo. Aking mga binabahagi po dito sa inyo ay napaka-epektibo po.
Magagamit po sa mga, mga malalabong mata, sa mga bata pa, gamitin po yung sa mga bata po yung uh, cellphone ng cellphone po, at tapos kung po maliligo na, yun, upuyat, yan po, kakaroon ng malabong mata po. Kaya dapat po ingatan po lagi ating sarili at ipakaingatan po kasi yung mata natin po, yan ang makapangyarihan sa atin, sa buong katawan po. Pakaingatan po ang ating mga mata. Pag ang mata na po natin po ay uh, hindi na po nakakita po, ibig sabihin po yan, parang naputulan ka na ng uh, kamay, paa sa buong katawan. Kaya ipakaingatan po ating mga mata, napaka makapangyarihan po na ating mata. Kaya ipagkakaloob ko po sa inyo ngayon, ngayon pong uh, araw na ito na uh, para maibsan po ang uh, malalabong mata ay sigurado pong one hundred percent po na lilinaw po yung mga mata po nyo. Uh, gawin po lamang po ito isa isang linggo po, ay tatlong beses po para kun po. Huwag po niyong araw-arawin para hindi po kayo mapirwisyo po o kun po. Sa mga nalalabong mga mata po dyan na sobrang malalabo na po, ito na po yung ipagkakaloob ko po sa inyo para magamot na po yung mga iniinda nyo po mga mata po nyo. Uh, hindi po makakita, kung wala pong salamin, hindi makakita. Ito po yung ginagamit ko po ito na kung po, uh, edad ko po na ngayon po ay uh, fifty-six na po ako ngayon. Uh, hindi ako nagsasalamin kasi may ginagawa po ako. Ito po yung ginagamit ko po na uh, pag uh, para hindi lumabo ang mata. The best po ito na i-share ko po sa inyo. Uh, magdasal po ng isang Ama namin at isunod po yung orasyon po. Magdasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap na mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, kapurihan, magpakailanman. Amen. At isunod po yung orasyon po. Ibulong, uh, isunod po yung orasyon po. Uh, Inorlum, Epitui, Sanctum Dim Dim Deum. Ito po yung usalin po ng tatlong beses po. Uh, Inorlum, Pituwi, Sanctum Dim Dim Deum. Inordum Epitui Sanctum Dim Dim Deum. Ibulong sa pasyente ng tatlong beses sa at ihip sa mata ng pasyente habang ito ay nakapikit. At ihip din ito sa tubig inumin ng tatlong beses, painom sa pasyente at magtira ng konti para isa ibasa at sa dalawang bilog na bulak at itapal sa dalawang mata sa loob ng sampung minuto, at pagkatapos ng sampung minuto ay pwede na pong tanggalin po. Kung di nyo po nagawa po sa una po, uh, sa pangalawa, pangatlo ay solid na po yan. Uh, ayun po. Sana po uh, gamitin po lamang sa tama po. Kung ano po yung nakasulat po dyan ay yun po ang gagamitin po ninyo. Uh, kaya pakaintindihan na lamang po aking ibabahagi para makon po kayo. Kung ano po yung pamamaraan po dyan nakasulat po, yun po yung gawin po ninyo. Uh, para makon po kayo, matuto po. Kung may magpapakon po sa inyo, i-share nyo po sa iba para malaman po nila na may ganito pong uh, orasyon po na panggagamot sa mata. Sana po huwag pakalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Uh, shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po.